I have a short encouragement for you, mga igsoon, this evening. Okay, no? Na ako'y gamayng pagdasig. So, na ako i-share nga usa ka verse. Giingon ni King David nasa Psalm chapter 34 verse 18, nagingon siya diha, "The Lord is close to the brokenhearted." Again, Psalm chapter 34 verse 18, "The Lord is close to the brokenhearted." Sometimes malibog ta ani. Ngano man nga si Lord close man sa mga brokenhearted? Ngano man si Lord duol man hinuon sa mga buak o kasing-kasing? Buot pasabot ba ni pastor? Buot pasabot ba ni brother? Duol si Lord nako nga masakitan ko? Duol si Lord karon nga gibuwagan ko? Duol si Lord karon nga na-disappoint ko? Duol si Lord karon nga nadismaya ko, na down kay ko, grabing struggle nako? Ngano man? Igsoon, yes, of course. Kay kabalo si Lord kung dili ma-break imong kasing-kasing. Sometimes kung puno kay ta bitaw, full kay ta ba, no? Komportable kay ta, wala tay problema, no? Puno kay ta sa gugma, basta as in wala tay problema, relax, chill kay itong kinabuhi, no? Once itong kinabuhi chill kayo, it means atong heart is full, dili siya broken. Okay ba mga igsoon nga sometimes kung ingana atong sitwasyon, dili ta mangandoy sa Ginoo? Yes, musimba ta, nangalagad kintay ta sa Ginoo, pero taphaw. Pero si Lord kahibalo nga kung ikaw usa ka Kristohano nakaila sa tinuod nga Ginoo, nangalagad ka sa Ginoo, once you are broken, kabaw si Lord nga muduol ka sa Ginoo kay kabalo ka nga walay laing makasatisfied sa imong kasing-kasing. I mean, walay laing makatagbaw sa imong kasing-kasing, walay laing makapagaan sa imong pagbati si Lord. So kabalo si Lord nga muduol ka niya. Kabantay mo, usay ang mga tao nga nasa dagkong problema, maupay pagduol niya sa Ginoo. Usay ang mga tao muduol sa Ginoo kay nasa sakit kayo, na sila sa depression. Once ang tao ma-depress, it means broken siya. Kung ang tao na dismaya, na down siya maayo, nasakitan siya maayo, nga dugmok iyang kasing-kasing, broken siya. And remember that, ingon ang balaang kasulatan, Psalms 34:18, "The Lord is close to the brokenhearted." Mao sad nang panahon nga duol si Lord nimo. It means nga mao ang panahon, igsoon, nga naglambing si Lord nimo. Mao na ang panahon, igsoon, nga si Lord makabot nimo kay duol ra kayo. So right now, kung nagtan-aw ka, imong kasing-kasing, gibati nimo nasakitan ka, gitraidor ka, brokenhearted na, no? Asawa ka na nasakpan nimo imong bana nga naay laing ka sa chat, broken. During night time maghilak ka, bana ba ka kay imong asawa na ilain, and then nasakpan nimo, broken ka. No? Ginikanan ka, nakasakbag pa ka, nakasakop nga imong anak lulong sa makadaot nga bisyo. Imong anak na buntis, bag-o pa ka nakaibaw, na broken ka.
Mga anak mo diha nagtanaw mo na mo'y problema sa inyong ginikanan. Kay wa ni na feel ang ilahang pagkaginikanan, broken ka. Once you are broken, you are close. Or I mean, yes, you are close to the Lord and the Lord is closer to you this time. Amen. Pagkanindot. Igsoon, usahay tugot sa Ginoo nga mabungkag atong kasing-kasing. Usahay tugot sa Ginoo nga kita mabroken kay kabalo siya nga that moment maduol siya nimo. Amen. So now, since it is written in the Bible, in the book of Psalms chapter 34 verse 18 nga the Lord is close to the brokenhearted. Kung ikaw nagtan-aw karon, broken ka, duol ang Ginoo. Sangpita ang Ginoo. I-feel ang presence ni Lord. Amen. Nga naman, duol siya nimo karon. And si Lord nagpaabot ra nimo. Broken ka, nasakitan ka, duola si Lord. Amen. Duola si Lord kay nagpaabot siya nimo, kay nagpaduol siya nimo. Si Lord naghuwat ra pod na og moingon ka, "Lord, i-comfort ko Lord, sakit na kaayo. Lord, grabe ng depression ako karon gibati, anxiety or something nga naka-break sa imong heart karon." Itug-an na sa Ginoo, igsuon, no? Iduol na sa Ginoo. Kay siya nagpaabot nimo, kay willing siya mo ayo. Di ba? Unsa may ayuhon sa Ginoo kung di po ka broken? Unsa man pag-comfort ni Lord kung di ka broken? Sometimes i-allow ni Lord ma-broken ta. Sometimes i-allow ni Lord nga masakitan ta emotionally for us nga maka-experience ta og comfort niya. Para maka-experience ta, igsuon, nga nindot day si Lord mo comfort og muayo gid siya di ay. Indeed, He is the great healer. Makaayo siya sa samad sa atong dughan. Amen. So mao na, igsoon, again, I just want to remind everyone ani nga verse, Psalm 34:18, the Lord is close to the brokenhearted. Amen. It means, mga igsoon, kung broken karon, kung nasakitan ka karon, si Lord naglambing ra nimo. Si Lord gimingaw lang nimo. Maybe si Lord gimingaw sa times nimo before nga dasig kay kaniya. Sa times nimo before nga grabe ka mo ampo, dako kay kag time, mga igsoon, sa word niya. No, grabe imong quality time ni Lord, and then nakauyab ka. Nakabaton kag relasyon, nakatrabaho ka, nakanegosyo ka, na busy naka, murag gimingaw si Lord sa panahon nimo sa una. Gimingaw si Lord sa mga times before nga mag-date mo niya. Early in the morning, grabe nimong hilak sa Ginoo, mag-worship ka, "Lord, I love you." Pero sa karon na busy na ka. Mao na nga usay ang gikabisihan nato. Usay ang gihigugma nato. Usay ang mga butang nga nakahatag na mao'y nakaingon nga wala na tay panahon sa Ginoo, i-break ni Lord.
Amen. I-break ni Lord, mo intervene si Lord. Nya mabuak atong kasing-kasing kay naglambing si Lord, gimingaw lang si Lord nimo, igsoon. Kay siguro nakita ni Lord, "Oy, akong anak komportable naman kayo. Akong anak malalahi naman. Akong anak dili naman ingani ang iyang panahon, no? Mantinilan raman ko niya. Yes, ning simba siya pero dili ni mauna pa ko gipangita nimo na kay kaila ko nimo ug unsa ka nako. Ug unsa ko nimo kasuod sa una. Mao nang karon gusto kong bungkagon nako imong kasing-kasing because I know kung mabungkag imong kasing-kasing, muduol ka nako." Kung nagtan-aw ka karon nga broken ka, just be grateful ni Lord. Pasalamati si Lord ngano man naglambing ra day si Lord nimo, gimingaw si Lord sa imong panahon niya. Na time nga grabe mo ka sweet ni Lord before. Pero kumusta karon? Mao nang na-broken ka kay gusto si Lord nga mobalik ka og connected niya. Jesus Christ gusto nga mo connected kag balik niya. Gusto si Lord, igsuon, nga ang imuhang first love niya imong i-restore, imong i-renew, igsuon. Naglambing lang, gimingaw lang si Lord nimo. Maong na broken ka. Na broken ka, wa kay angay kabalakan. Nasakitan ka, wa kay angay kabalakan. Why? Instead nga maglipay ka kay si Lord nas duol nimo karon. Ug kabalo na ka, once naa nimo sa duol si Lord, sayon ra siya kabuoto nimo. Sayon ra nimo siya gakson, igsoon. Sayon ra nimo siya sangpiton nga, "Lord, mao ni akong need," di ba? Of course, ingon man siya nga the Lord is close to the brokenhearted. So it means nga duol siya nimo, duol nimo ang blesser, duol nimo ang comforter, duol nimo ang maghatag nimo og maayong ugma. So na broken ka karon, duola si Lord. Sangpita siya. Amen. Istoryaha siya. Ganina ra kang gipaabot niya, igsoon. Usa ka gamayng pagpahinumdom nining mabungahon nga kagabhion. Keep safe, everyone. Ampo, amping, abante. God bless. To God be all the glory.
Ang mudawat sa among pagsimba.